Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman po. At ayan, pauwi na po kami ng Daet sa araw na ito. Ayan mga kalingap, bago kami umuwi ng Daet, dito muna po kami sa Robinson, Naga.
Uh, wait for the uh, question to be repeated twice, or I mean, wait for the timer to stop rather, I to start rather, before writing up your questions. So wait for the timer for that. But this is the one of your key question. Alright. The image features Black Series one by Frank Stella, which follows one line of arm movement. Again, the image features Black Series one by Frank Stella, which follows one line of arm movement. Timer starts now.
Mang John, patingin ako ng ano, tama po yung damit ni Mang John, oh, ang ganda oh. Ah, ano, ah, kinang-kinang oh. <laughs>
Pambabae.
Yun ang tripan ni Mang Jun eh. Ang tripan niya daw kayo kay.
Ba't lumabas tayo?
Ha?
Bilisan mo, sanay ka na dati dyan tsinelas.
Sa si ano, Baby Rabay. Ba?
Kailangan ka mabilis kang lumakad, Raba.
Yung mga kalingap, sina Pure Health tsaka sina Coach Romeo.
Wala ko si C R dito sa ano. Ay,
Doon Mang John, pasok ka sa loob, tapos kanan ka doon. Tanong ka doon sa gwardiya. Oo. Di, doon Mang John sa loob, tapos kanan ka doon, tanong, tanong ka doon sa gwardiya. Oo, yan oh.
Si Mang Jun po. Ayan. Magsi-C R daw po si Mang Jun. Si Baby, nasaan? Si Arden.
Oo, nasa C R din yung dalawa. Tsaka si ano, Starax.
Ganun din si Pure Health, nagsi-C R din.
Mga si, mga C R. Punta lang dito para.
Sabay-sabay po ah.
<laughs>
Pero hindi po sila nag-uusap ano, pero yung isipan po nila ay isa. C R ang hanap.
Oh, may copyright ano.
Ah, kasi kailangan ano eh, nare-record dito lahat ng papasok.
Kamukha, kamukha, parang kamukha niya si Pure Help ano.
<laughs>
Uh-huh.
Ay, ganun talaga pag mga pogi maraming kamukha.
Kilala mo si Pure Help?
Hindi po.
Hindi niya kilala si Pure Help. Pero kamukha kamukha ano.
Ayan, parang kilala ko yan, yung, yung ano, ayan yan oh.
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Parang kilala ko yan.
Uy, diyan ka na dyan.
Taga saan ka, kuya?
Yeah.
Ha?
Bye.
Taga Daet ka? Oh, wag, bago ka pumasok, mag ano ka muna dito.
Per pirma mo, pirma.
Ito muna.
Perma ka muna dito.
Mang Jun, pirma ka daw muna dyan.
Perma ka muna dito, hindi pwedeng ano.
Pirma.
Perma ka muna dito. Pangalan mo, address, ilang taon ka na.
Address?
Siyempre, nire-record namin yan kung taga saan ka.
Uy, baka, uy, baka may magkuha niyo.
Ha? Ano magkuha?
Lagay mo dyan pangalan mo. Mag-logbook.
Nakalagay ba oh? Bob Marley Restaurant.
Hmm.
Di ba? Saan ka pupunta?
Pirma.
Saan ka pupunta?
Makain ka ba dyan? Hindi. Lahat daw na makain dyan, ha, pirma.
Saan ka pupunta ngayon?
Yung mga kalingap, Bob Marley.
Agay, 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 mag-alcohol ka na nga lang, kuya. Galing ka na C R I. Baka may udo pa yan sa kamay mo.
Ayan mga kalingap, at kakain muna po kami dito sa Bob Marley, kasama po ang ano, Hagibis. At papunta pauwi na po kami ng ano, Daet.
Mhm.
Ganda talaga ng damit ni Mang Jun. Ah, parang nailaw-ilaw. Saan mo nakuha, Mang Jun yan? Parang nailaw-ilaw.
Sa ukay-ukay. Ano, sixty pesos.
Yan ang tripan ni ano ay.
Ganda.
Maraming malang design yan na tripan niya ano. Bakit nagustuhan mo yan?
Ano, naisipan ko lang, kulay-kulay.
Ha?
Naano,
Bakit nagustuhan mo yung ganyan na?
naanoan ko lang. Ang hirap nga
Nagandahan ka, nagandahan ka.
Mm. Kasi pag sinabi, maano pa.
Ganda. Siguro sa gabi nailaw yan. Nailaw ba yan sa gabi, Mang Jun?
Ay, oo, nailaw.
Nailaw? Ganda, no?
Pag madilim,
Madilim.
nangi, nag, kumikinang eh.
Hmm.
Kumikinang.
Ah, kinang-kinang ano? Nailaw-ilaw, ano? <laughs> Stick ba? Sound, parang sound system na lang kulang, ano, Mang Jun?
Isang system.
Kulang na lang sound system.
Mm.
Sabi ko sira yung sa ano, sa cellphone ko sa data.
Kala ko bago lang cellphone mo.
Hindi, sa tao lang yun. Sira man sa data.
Binili mo? Binili mo sa tao? Magkano binili mo?
two three. Kaso lang ginawa ng ano, two thousand. Doon sa amin sa Kamuning.
Sira ang data na paano?
Ano, hindi nagana sa data. Ano lang.
Adi, wifi lang.
Hmm.
Ah.
Kaya hindi ko magamit.
May wifi dito. May wifi dito.
Hindi.
Ha?
Nasa bag ko yung cellphone.
Ah, iniwan mo.
Kaya pangit nga, papalit ako. Kasi yung doon na ano,
May sira sa data.
hmm, papaayos. Hindi ko napapaayos.
Paayos mo na lang.
Mabili ng bago.
Sabi kang bago. Sana all.
<laughs> Hindi. Kung may pera. Wala pa. Walang pera.
Magbili ka ng pagsahod mo.
Hindi ko pa. Pag na, nakaluwag-luwag na lang.
Yan na mga kalingap, kain tayo. Kain po tayo. Ayan mga kalingap, at nagdito muna po kami sa Sipocot stopover. Magkakape po muna at ano, medyo mga inaantok. At ngayon po ay ano na, four thirty na po ng hapon. Pa, five, mga five thirty po nasa Daet na siguro kami. Ayan mga kalingap, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Napakalupit po na talaga ng damit ni Mang Jun, no? Nag-iilaw-ilaw. Ayan, no? Lupit talaga ng damit mo, Mang Jun. Yung damit mo talaga ang nagdala. Oo. Astig. Nailaw-ilaw eh, oh. Oo.
Bumili ko kagabi sa okay-okay.
Astig, ano? Ayan mga kalingap. Maraming salamat po.
Dating uh, iniintuan po namin dito sa Petron. Yan po.
Ayan mga kalingap.
Mix na. Huwag mo lalagyan ng asukal, matamis na.
Kape tayo.
Ayan.
Sa ano, Blanca.
Blanca.
Ayan mga kalingap, kape tayo. Blanca. Sige daw, suotin mo daw. Pang ano yan ah, pang palus. Oh, bagay sa'yo Mang Jun ah.
Maganda.
Maganda ka na dyan, Mang Jun. Lalo kang gumanda dyan sa ano.
Gusto kasi nila sa luwig. Pag nakipag-coordinate ka kasi sa
Ang dami pera pa.
Hindi yun din.
Walang pera.
Tayo mga kalingap. Ayan mga kalingap, at kami ay muling nagbiyahe na. Papunta na po kami ng Daet. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Kahit mga ganitong scene lang po yung inyong napapanood ngayon sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po. Kasi andyan pa rin po kayo at sumusuporta. Thank you so much. Ayan mga kalingap, at nandito na po kami. Kararating lang. Time check, six P M. Ayan. Nag-uulan pa. Yun lang, hindi tayo makakapagmotor, nag-uulan. six P M na po ng hapon, pero maliwanag pa. Ingat, ingat bro, ingat.
Bukas ulit. See you tomorrow.
Uulan pa. Ang bihira. Ulan nga. Bukas na natin ito linisin, no? Pagpasok. May tsinelas pa dito. Ayan, ingat po kayo palagi mga kalingap. God bless po sa inyo lahat and more blessings to come. Bye-bye. Gulan.